Ang Diyos ba inhustisya? Na ang Diyos ba yung taong kanyang ginawa, babalibag niya yung walang hiya si Satanas doon sa Eden mismo na pinaglagyan niya doon sa taong ginawa niya? Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali.
Ang katanungan ko po ay ganito.
Tatanong ko sa inyo.
My question is, I just want to ask.
Itatanong ko lang ho.
Tatanong ko lang po kung
Utos naman magtanong sa Biblia yun eh. Magtanong kayo sa mga saserdote tungkol sa... This program is open for everybody. Tanong mo kay Soriano, I'm ready. Sasagutin ko kayo. Pero kung gusto mo ng kumpletong sagot, itanong mo. May sagot ang Biblia. Nakasulat kumpleto, walang bawas, walang labis, walang kulang. Kaya ang sabi ng mga apostol, matuto kayo sa amin, huwag hihigit sa bagay na nasusulat. Pangit eh. Kung aalamin natin, sabi ni Bularan, inihagis daw unang-una sa Eden daw pumunta kayo. Si Satanas, basura. Di ba si Satanas trash? Basura. Hindi ba ang Eden isang espesyal na lugar para alagaan ng Diyos si Adan at si Eva? Kung ikaw ang magtatapon ng basura, itatapon mo dun sa espesyal na lugar. Tamo, eh hindi naman tayo nag-aral na masyadong mataas, di ba kapatid, ano? Napakaganda ng sagot. Pag ikaw ba dumumi, ilalagay mo sa sala. Napakatanga ng isang tao. Halimbawa, yung bahay mo, mahirap ka lang. Sala lang, tapos eh, doon na rin mismo yung kainan, tapos meron kang kapirasong kwarto na ang kurtina lang ang pansara, pag eeba ka, yung pagtatai ka, ay babalot sa dyaryo, di ba, tinatapon fly away yun eh. Ganun, no? Doon sa mga squatters area, di ba ganun, ano? Ngayon, napakawala mo naman kaisip-isip. Pagkatapos mong tumae, ilalagay mo sa sala. Tama? Kumbaga sa bahay, yung Eden ang sala. Bakit nung ihagis ang demonyo, sa Eden dinala?
Yan. Yan ang tanong. Ang Diyos ba inhustisya? Na ang Diyos ba? Yung taong kanyang ginawa, ibabalibag niya yung walang hiya si Satanas doon sa Eden mismo na pinaglagyan niya doon sa taong ginawa niya. Hindi niya gagawin yun. Mahal niya ang tao. Tayo lang ang hindi marunong magmahal sa kanya eh. It is we who do not appreciate the goodness and the kindness of our God. Pero ako na-appreciate ko kasi nakikita ko sa Biblia ganito. Yung sinasabi sa Apokalipsis, hindi pa po nangyayari yun. Hindi kaya may demonyo rito dahil inihagis dito demonyo. Hindi. Kaya may demonyo rito, pinapasok ni Eva at ni Adan. Pinapasok. Kumatok ang demonyo. Eh, ang enkargado si Eva at si Adan, pinapasok, kaya nakapasok. Hindi inihagis dito si Satanas. Yung paghahagis, tingnan natin ha, babalikan ko. At nagkaroon ng pagbabaka sa langit. Si Miguel at ang kanyang anghel ay nakipagbaka sa dragon. Ang dragon at ang kanyang mga anghel ay nakipagbaka at hindi sila nanganalo. Ninasumpungan pa man ang kanilang dako sa langit. At inihagis ang malaking dragon. Ang matandang ahas. Eh diyan pala matanda na siya eh. Sa Eden ba matanda na siya? Pakinggan nyo yung ahas sa Eden. Genesis 3:1, ang ahas nga ay lalong tuso, higit sa lahat ng mga hayop sa parang na nilikha ng Diyos. At sinabi ng ahas sa babae, tunay bang sinabi ng Diyos na huwag kayong kakain? Ha? Ng mga punong kahoy sa halamanan? Sumagot ang babae. Ano ang sagot ng babae? Sinabi ng babae sa ahas, sa bunga ng mga punong kahoy sa halamanan, makakakain kami. Datapwat, sa bunga ng punong kahoy na sa gitna ng halamanan, sinabi ng Diyos, huwag kayong kakain yon, ni huwag niyong hipuin, baka kayo mamatay. Sino kausap ni Eva?
Ahas.
Yung ahas. Anong ahas? Ahas lang. Yung nasa Apokalipsis, lagay nga uli natin sa screen. Inihagis ang malaking dragon, ang matandang ahas. Abay, matanda na pala riyan eh. Sa makatid, magkaibang senaryo yan, hindi yan yun sa Eden. Dito kasi tumanda na siya eh. O ngayon, para maintindihan nyo, baka kayo nananabik na sa gusto kong sabihin, o babalikan natin yung 9. Inihagis ang malaking dragon, ang matandang ahas, ang tinatawag na Diablo at Satanas, ang dumadaya sa buong sanlibutan.
Napansin nyo? Buong sanlibutan nadaya niyan eh. Eh di hindi pa lang yan sa Eden. Nakuha nyo, mga kapatid? Good evening, Mr. Yang. Nakuha nyo? Ha? Ang dumadaya sa buong sanlibutan. Wait, nakatapos na palang mandaya itong tarantadong to eh. Eh sa Eden naman, wala pang tao eh. Wala pang tao sa Eden, dadalwa pa lang. Paano nung ihagis eh, sa Eden pumunta? Bularan. Hindi kasi alam ni Manalo yan eh. Yan. Eto. Eh, kailan yan? Kailan yan? Sa Eden ba yan? Gaya ng paniwala ni Manalo? Tuloy natin. Ang dumadaya sa buong sanlibutan, siya'y inihagis sa lupa at ang kanyang mga anghel inihagis na kasama niya. At Jis, narinig ko ang isang malakas na tinig sa langit na nagsasabi, pagkahagis, may nagsalita sa langit, ngayon, kailan? Ngayon. Pero hindi ngayon yun. Tandaan nyo, hindi yun yung ngayon. Nung magkahagis na mahagis na, narinig ko ang isang tinig sa langit na nagsasabi, ngayon ay dumating ang kaligtasan at ang kapangyarihan at ang kaharian ng ating Diyos at ang kapamahalaan ng kanyang Kristo, sapagkat inihagis na ang tagapagsakdal o tagausig sa ating mga kapatid na siyang sa kanila'y nagsasakdal at nagsusumbong sa harapan ng ating Diyos araw-gabi. Ano raw ang nangyari nung maihagis? Dumating na ang kaligtasan, ang kapangyarihan, ang kapamahalaan ng Kristo. Kailan ba mamamahala si Kristo? Doon sa umpisa ng 1,000 taon. Sa milenyo, mga kapatid. Doon siya mamamahala. Doon sa umpisa na yon, ng pamamahala, mag-uumpisa po yun sa pagkabuhay na mag-uli ng mga patay eh. Basahin muna natin para maintindihan nyo. Dumating ang kapamahalaan ng Kristo. Kailan yon? Basahin natin ang Apokalipsis 20, versikulo 4 hanggang 6. Basa.
At nakakita ako ng mga luklukan at may mga nagsisiluklok sa mga ito. Sila'y pinagkalooban ng paghatol. At nakita ko ang mga kaluluwa ng mga pinugutan ng ulo dahil sa patotoo ni Jesus at dahil sa salita ng Diyos. At ang mga hindi sumamba sa hayop o sa kanyang larawan man, at hindi tumanggap ng tanda sa kanilang noo at sa kanilang kamay. At sila'y nangabuhay at nagsipagharing kasama ni Kristo sa loob ng 1,000 taon.
Kailan mag-uumpisa yung 1,000 taon? Pag nabuhay na yung mga maghaharing kasama ni Kristo. Kailan ba yung pagkabuhay nung maghaharing kasama ni Kristo? Unang Timoteo o Unang Tesalonica 4:16. Pakinggan nyo.
Sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit na may isang sigaw, may tinig ng arkanghel at may pakakak ng Diyos.
Ang
At ang nangamatay kay Kristo ay unang mga bubuhay na mag-uli.
Kung magkagayon,
Kung magkagayon, tayong nangabubuhay na nangatitira ay aagawin kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ang Panginoon sa hangin.
Sa ganito
At sa ganito'y sa Panginoon tayo magpakailanman.
Kailan po mangyayari yung pagkabuhay ng mga kay Kristo? Pagbalik ni Kristo. Bumalik na ba? Pagbalik, bubuhayin. Pag nabuhay, bibigyan ng mga upuan ng paghatol. Hahatol sila. Maghahari sila kasama ni Kristo sa loob ng 1,000 taon. Pagkatapos ng 1,000 taon, alam nyo no mangyayari. Pagkaraan 1,000 taon, kakalagan si Satanas. Eh, binalibag na kasi siya eh. Kinulong, basahin muna natin, mas mabuti binabasa. Apokalipsis 20.
At nakita ko ang isang anghel na nananaog mula sa langit, na may susi ng kalaliman at isang malaking tanikala sa kanyang kamay. At sinunggaban niya ang dragon, ang matandang ahas.
Kita mo, ang tawag sa kanya, dragon at matandang ahas. Ito yung tiyempong nabasa natin kanina, no? Sinunggaban yung malaking dragon at matandang ahas para anong gawin?
Na siyang Diablo at Satanas. At ginapos na 1,000 taon.
Tuloy.
At kung maganap na ang 1,000 taon, si Satanas ay kakalagan sa kanyang bilangguan.
Ito yon, mga kababayan. E di nagkaroon ng pagbabaka sa langit. Pagkatapos na matalo, binalibag, iginapos. Ayan. Ginapos. Ang naggapos, anghel na malakas. Tapos, samantalang nakagapos siya, maghahari naman si Kristo ng 1,000 taon kasama yung kanyang mga banal. Kukuha niyo punto? Pagkatapos na, mabuti, tuloy-tuloy mo, huwag mong lagpasan para mas magandang makita nila.
At sinunggaban niya ang dragon, ang matandang ahas, na siyang Diablo at Satanas, at ginapos na 1,000 taon.
Tuloy.
At siya'y ibinulid sa kalaliman at sinarhan.
Kita mo, Ibinulid, itinapon.
Saan tinapon?
Kalaliman.
Sa kalaliman. Hindi sa Eden. Lalabas naman, walang awa ang Diyos sa tao. Nilikha niya yung tao, nilagay sa Eden, tapos nilagyan ng tarantado. Yun ang paniwala ni Manalo. Yun ang tinuro niya kay Bularan. Mali. Nung ihagis pala yan, dinala sa kalaliman, tapos ginapos, tapos sinarhan. Ano, tuloy natin, tuloy.
At tinatakan ito sa ibabaw niya upang wag nang magdaya pa sa mga bansa hanggang sa maganap ang 1,000 taon.
Oh, tuloy.
Pagkatapos nito, ay kailangang siya'y pawalang kaunting panahon.
Ayan, pagkatapos sa 1,000 taon, kailangan siyang pawalang kaunting panahon. Konti na lang ang panahon na nakatira, papawalan siya, pero konti na lang. Kasi wawakasan na ang mundo nung tiyempo na yon. Balikan natin ang 12:9. At
At
inihagis ang malaking dragon, ang matandang ahas, ang tinatawag na Diablo at Satanas, ang dumadaya sa buong sanlibutan. Siya inihagis sa lupa at ang kanyang mga anghel ay inihagis na kasama niya. At narinig ko ang isang tinig na mula sa langit na nagsasabi, ngayo'y dumating ang kaligtasan, ang kapangyarihan at ang kaharian ng ating Diyos at ang kapamahalaan ng kanyang Kristo, sapagkat inihagis na ang tagapagsumbong sa ating mga kapatid na sa kanila ay nagsusumbong sa harapan ng Diyos sa araw at gabi.
At siya'y kanilang dinaig dahil sa dugo ng kordero.
Oh,
At dahil sa salita ng kanilang patotoo. At hindi nila inibig ang kanilang buhay hanggang sa kamatayan. Kaya't mangagalak kayo, o mga langit, kayong
At nagsisitahan dyan sa aba ng lupa at ng dagat, sapagkat ang diablo'y bumaba sa inyo na may malaking galit, sapagkat alam niya na kaunting panahon na lamang mayroon siya. Sa makatid yung tiyempo niyan, konti na lang ang panahon niya. Yung konti na lang na yon, yun ang pagkatapos ng 1,000 taon. Eh hindi pa naman nag-uumpisa yung 1,000 taon. Kailan mag-uumpisa yung 1,000 taon? Pagbabalik ni Kristo. Sa pagkabuhay na mag-uli ng mga kay Kristo. Kaya hindi pa po nagaganap yan, kapatid.
Eh ngayon masasabi nung iba, eh ba't nakakapagdaya si Satanas sa lupa? Eh hindi pa pala siya hinahagis. Hindi naman siya kailangang ihagis. Malaya pa siya ngayon eh. Malaya. Tingnan nyo, nag-usap sila ng Diyos. Alam nyo, pinag-usapan? Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Oleo, walang labis, walang kulang. Hindi kagaya sa Net 25, pinuputol, kinukulang. Eto ha, hindi chismis ito. Ito hindi chismis. Ano na nga yung sabi ko kanina? Ano yung tatanong ko, kapatid?
Hindi po kailangang ihagis siya.
Oh, ano?
Si Satanas po, hindi kailangang ihagis para po makarating sa lupa.
Hindi kailangan ihagis para makarating sa lupa. Alam niyo bakit? Meron siyang freedom eh. Nag-usap sila ng Diyos. Hindi chismis to. Basahin natin. Job
Job 1:6.
1:6.
Isang araw nga, nang ang mga anak ng Diyos ay magsiparoon na magsiharap sa Panginoon, na si Satanas ay naparoon din naman na kasama nila. At sinabi ng Panginoon kay Satanas, "Saan ka nanggaling?" Nang magkagayo'y sumagot si Satanas sa Panginoon at nagsabi, "Sa pagpaparoot parito sa lupa at sa pagmamanhik manaog doon."
Kailangan bang ihagis yan eh? Meron kaya ang magpanig-panaog eh. Nagpapanig-panaog eh. Tinanong siya si Satanas, sa Panginoon, "Satanas, saan ka galing?" Sabi niya, ano, di ba nandiyan kapatid, ano? <laughs> Sabi ni Satanas, sa pagpaparoot parito sa lupa, sa pagpapanhik panaog doon, malayang malaya siya eh. Oh, bakit? Bakit siya nagkaroon ng kalayaang makapasok sa lupa? Bakit? Tignan natin ang dahilan. Sabi ng Diyos kay Eva at kay Adan, pagkalikha sa kanila ng Diyos, ang sabi ng Diyos ganito, kayo, at sila'y binasbasan ng Diyos.
At sila'y binasbasan ng Diyos.
At sinabi,
At sa kanila'y sinabi ng Diyos, kayo'y magpalaanakin at magpakarami, at kalatan ninyo ang lupa at inyong supilin.
Sino po ang enkargado ng lupa? Hindi lupang kapiraso ho. Earth, ang nakalagay, earth. Basahin natin sa English. And God blessed them, and God said unto them, "Be fruitful and multiply and replenish the earth and subdue it." Replenish the earth and subdue it. Kanino nakaengkargado ang buong mundo? Sa mag-asawa. Ayan. Sino ngayon ang may-ari ng mundo? Yung mag-asawa. Sila engkargado eh. Kaya alam nyo, ang pinakamayamang tao na buhay sa mundo, hindi si Bill Gates, si Adan.
Siya ang original na may-ari ng buong mundo. Mga kapatid. Ngayon, yung may-ari, kumatok ang demonyo sa kanilang sala. Pinapasok ni Eva eh. Kaya nakapasok. Hindi inihagis. Hindi. Magiging inhustisya para sa tao kung ang Diyos mismo itatapon ni Satanas na talunan sa langit, itatapon eh. Pwede naman itapon sa Mars. Pwede naman sa Jupiter. Sa Eden tinapon, yun ang paniwala ni Bulara na itinuro sa kanya ni Manalo. Yon. Napakasamang paniwala niyan, mga kababayan. Alam niyo kung ba't masamang paniwala? Biro mo, daing pagtatapunay sa mundo tinapon. Eh ngayon, kung ikaw naman si Satanas, pwede ka palang magpanikpanaog. Ha? Eh ikaw pala, pwedeng may kalayaan ka, may mobility ka, may freedom of mobility. Pupunta ka ba sa Jupiter? Kayo si Satanas, pupunta ka sa Jupiter? Wala naman tao ron, wala siyang business doon. O, tamo, tinan mo yung mga negosyante hindi pumupunta sa Antarctica. Puro yelo ron. Yung McDo, walang branch sa Antarctica ang McDo. Nakita nyo? Saan ang branch ng Jollibee? Kung saan maraming tao dahil nandun ang business. Eh ano ba ang business ng demonyo? Ano ang business niya? Dayain ang tao, lukohin, iligaw. Eh asan ang tao? Wala sa Jupiter, wala sa Saturn, wala sa Venus. Nasaan? Nasa mundo. Kaya dito siya nagpapanik-panaog, libot-libot siya. Hindi siya kailangang itapon para makarating dito. Meron siyang freedom of mobility. Patutunayan ko yan sa Biblia sa ibang pagkakataon. Ngayon, yung paghahagis kay Satanas, mangyayari yon at the 1,000-year period, doon mangyayari yon. Matatalo siya kasi may magkakalaban sila sa langit eh. Yan. Yung paglalaban na yon, alam nyo mga kababayan, yun eh, malapit doon sa ano eh. Malapit doon sa bago buhayin yung mga patay eh, na naging kay Kristo eh. Alam mo, kung titignan mo yan sa hula, puntahan natin si Propeta.